Ay, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po, Risa, ilalagay yata sa Blue Ribbon Committee. Marcoleta, pababagsakin nila po. At nakita po pala si Sotto ayon sa balita, nakipagpulong po kay B B M. No? Ito sinasabi ko mga kamunti eh. I-, i-, yung gusto nila, sabi ng taong bayan, yung gusto nila, gusto nilang unahin. Maraming mga ma-, maraming dahilan bakit gustong tanggalin etong si Chiz saka si, si, si Marcoleta. Imagine, sabi niya nila, ang problema nasa kongre, nasa Congress. Tapos sisibakin mo yung nasa Senate. Ano yun? Yung nag-iimbestiga. Bakit? Buti na lang, sabi ni Rowena Guanzon, na ilabas na ng Discaya. Paano pa kaya kung ito ay hindi pa nailabas si Discaya? Ibig sabihin, may niluluto po sa taas. At napansin niyo yung balita, <laughs> ito lang, napansin ko lang ha, lahat nilabas yung pangalan ni Discaya, di ba? Yung mga congressman, district engineer, di ba nilabas? Nakapagtataka, may mga ilang media na malalaking, social, ah, hindi lang social media, mainstream media, hindi po nilalagay ang picture ni Romualdez at ni Zaldy Co. Tinatanong si, oh, sino ito naka, naka-experience? Sino ito naka-experience? Di ba ako na-experience ko rin. Tatlong media na po nakikita ko. Ang nilalabas nilang pangalan sa binanggit ni Discaya po, eh yun lang po mga congressman, yung Romualdez pati Zaldy Co, hindi po nila nilalabas. Nagtatanong yung taong bayan, bakit walang picture dyan ni Romualdez? Napansin nyo? Tapos nagmamadali silang pulong. Sabi niya, kaya daw umalis si Risa doon sa meeting, sa ano, sa Senate hearing kanina, may niluluto na daw, sabi ng bayan. Talagang habang nag-ano si Marcoleta, hindi siya nakapokus sa taong bayan. Nakapokus sila sa kanya-kanilang mga posisyon. Kung hindi pala, sabi ng tao ha, kung hindi pala, kung sakali palang hindi pala umamin ang Discaya ngayon, yari na, baka may pumigil na umamin to. Kasi ang nangyayari po, para pinatatakpan daw si Romualdez. Parang lumalabas po, itong issue to, diversion tactics, para matakpan yung issue pati-pati kay, para ilagay daw yung matanda na yon, tapos si Sara daw matuloy ang ma-impeach. Hindi, nababasa ko yan ito. Sisimulan natin ha. O ito muna, pakinggan mo natin si Harry Roque ha. Pakinggan natin si Harry Roque. O, pakinggan nyo ha.
Rin ni Tito Sen, asahan natin na mabibigyan yan ng napaka-importanteng posisyon din. In fact, ang kutob ko, baka ibigay nila kay Risa Hontiveros itong Senate Blue Ribbon Committee. At ang mangyayari po dyan, dahil alam naman natin na magkakampi ngayon ang kaliwa, ang bangag, ang C P P N P A, at ang mga loyalista, Yan po ay katapusan na ng investigasyon dito sa maanumalyang mga flood control projects at iba't iba pang mga infrastrukturang proyekto. Bakit? Hindi nyo ba napapansin na napakatahimik nitong si Hontiveros pagdating sa ganitong issue?
Mm.
Tahimik! Kasi alam ko, marami rin siyang mga insertions na ang uh, yung mga insertions na yan ay pinanggagalingan para sa suporta niya sa kanyang mga kakampi diyan sa um, kanyang party list group.
Kapansin namin. Pansin nyo, nagmamadali sila na maupo habang nagbo-Blue Ribbon Committee na imbestigahan si Senator Marcoleta. Pansin niyo, hindi niya, ito ah, huwag tayo magtanga-tangahan bayan. Nararamdaman natin, di ba? Nakita natin yung Senate hearing ngayon. Tapos biglang pumutok itong Senate, nagpalit ng Senate. Ang nakapagtataka, sabi ni Bato dito, ito, ito pa sabi oh. Sabi ni, ito, ito muna. Oh. Ito muna, ah, papakita ko sa inyo. Ayan oh. Update, dahil hindi nasunod ang script. Ayan oh. News update. Risa tiningnan bago mamumuno sa Blue Ribbon kapalit ni Marcoleta. Ang titindi nyo, di ba? Ito pa, basahin natin to. Oh, hindi pwede ang cover up. Galing kay Kiko po, kay Kiko. Hindi pwede ang cover up. Dapat ay whole truth. <coughs> Pakiramdam nila, si Marcoleta nagko-cover up sa mga Duterte. Ang target ng mga to, hindi kasalukuyang nangyayari, kundi yung mga Duterte pa rin. Matitindi to mga to. Kinestyon ni Senator Kiko Pangilinan ang sworn statement na mag-asawang Sara Duterte, ah, Sara Duterte tuloy, Sara at Curlee Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayon Lunes, September eight. Ayon sa senador, tila mga opisyal mula twenty twenty-two lang ang pinangalanan na mag-asawang umano'y flood control anomalies. Sa kabila ito ng pag-amin ng mga Discaya ng taong twenty sixteen pa sila nakipag-engage para sa flood control projects. Eh, anong pakialam mo? Ayan oh, si Kiko nagsabi oh, twenty twenty-six, anong gusto mong palabasin? Imbestigahan din yung panahon ni Duterte? Ayaw talaga nila tantanan yung panahon ni Duterte. O sige, palagay natin. Ipalagay natin may issue kay Duterte. Teka muna, tanungin niyo muna sarili niyo, may, may ghost project ba ang Duterte? Dahil Discaya na nga nagsasabi, parang gustong palitawin ng mga to, mga kaibigan, sinungaling ang Discaya at nag-iimbento lang. Sabi pa ng palengkera sa Malacanang na si Madam, ha? Sabi oh, hindi, hindi lahat na napangalanan guilty. Ang tindi mo! Hindi po mga kababayan ha, hindi daw po lahat ng pinangalanan guilty. Bakit parang ganun? Bakit parang kasalanan pa namin lahat? Kasalanan pa ni Marcoleta, kasalanan pa ng Discaya. Iniipit sila kaya sila umamin.
Nakita nyo mga, ka- mga kaibigan, para may nangyayaring cover-up, may diversion tactic na nangyayari. Biglaan, all of a sudden, bigla nagpalit ng liderato, nagpalit ng kung ano-ano. Di ba? Tama to eh. Tama ito, sinabi ni ano, ayan oh, ni Bato de la Rosa, ayan oh, may blue check. Ang korupsyon ng Sagos Flood Control Project ay nasa House of Representatives. Ayon sa investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Pero bakit ang Senate President ang pinalitan? Matindi, matindi kayo. Nakuha niyo mga kababayan, merong nangyayaring hocus dito, may nangyayaring mga smell, something fishy. Biruin mo, ang, ang focus ng korupsyon, nakuhuli na, nahuli na nga eh, umamin na eh. Tapos pinalitan ang blue, papalitan ng Blue Ribbon? May anomalya. Ay kayo, sige niya, example nyo. Halimbawa, sa bahay mo, yung katulong mo may alam na may kabit ka. Tapos bigla mo, dadarating misis mo, pinalitan mo yung katulong mo, umalis na. Kasi alam niya may kabit ka, yung katulong mo. Tama, mali. Nakapagtataka, di ba? May pinagtatakpan. Ang sabi po ng mga taong bayan, pinagtatakpan daw si Tambonjing. Di ba? Ito, panoorin nyo, kayo na humusga ha. O ito, sabi pa oh, ni Greco Belgica, oh, I'm fine. Kahit sino ang pumalit sa pwesto, pero bakit nasa Congress ang expose, sa Senado ang rigodon? Anyari. Yan. Di ba?
At ang aking paborito group, um, group.
Kanilang tinalakay.
Senado
Ito, pakinggan nyo ha, pakinggan nyo to ha, pakinggan nyo ha. Kayo manghusga kung itong mga to pinagkakaisa si Senator Marcoleta. Gusto nilang pabagsakin. Ako ha, ramdam ko ha, hindi ako magtutukoy ng pangalan kung sino ha. May gustong magpabagsak kay Marcoleta. Napakadami, halos lahat. Lalo na yung isang gurang. Yung gurang, ha, matanda na. Yung gurang na yon na broadcaster, kapatid ng dalawang senador. Ayaw tumigil po sa social media. Ha? Batikos ng batikos kay Rodante Marcoleta. Na ganyan daw. Malakas ang loob eh, kasi niya maraming galit kay Marcoleta. Akala niya free na siya. Hindi porket maraming galit kay Marcoleta, ikaw makikisawsaw ka na. Ha? Gurang ka, gurang.
ngayon, Sotto in, Escudero out. Senate President muli si Senador Tito Sotto. Labinlimang senador ang bumoto para sa kanyang liderato. Nasa Senado ngayon ang ating kasamang si Willard Cheng. Willard, napakaraming nangyari ngayong araw na ito, lalo na dyan sa Senado, ano?
Tama ka dyan, Corina. Isa nga sa pinakamalaking storya ngayon ang coup sa Senado na nangyari sa kasagsagan ng investigasyon sa flood control scandal. Parehas siyang tinutukan ng ating reporter na si Hannah T. Hannah, ano na ang latest?
Willard, sa labing limang boto, opisyal nang bumalik si Senator Tito Sotto sa pagka-Senate President ngayong araw. Mismong si Senator Chiz Escudero ang nag-administer ng kanyang oath.
May something po eh, nagmamadali eh.
I serve at the pleasure, Mister President, of the majority and understand and respect the decision of the majority of my colleagues. I hold no grudges. I hold no ill feelings. I congratulate Senator Vicente Tito Sotto the third on his election as Senate President, and I wish you well, Mister Senate President.
Mister President, corruption is now perceived by our people to be in the whole of government. But with the political will of those in position and together with the vigilance and clamor from the public, we can fight this and bring transparency and true accountability that our nation deserves.
Sir, ang tagal nyo ng senador, sir eh. Hinahanapan kayo noon pa man ng transparency. Bakit kung kailan nagkalkal si Senator Marcoleta at gustong-gustong imbestigahan to mga anomalyan to, bakit nagkaganyan kayo? Tapos nag-S P na kayo ngayon. Bakit nyo pa pinalitan si Marcoleta bilang Blue Ribbon? Pinalitan na po yata eh. Balita ko sa mga kasalukuyan ngayon, wala na po si Senator Rodante Marcoleta. Pinalitan po nila. Si Risa yata ipapalit eh. Anong plano yan? Hindi naman abogado si Risa eh. Ha, magaling si Risa. Oh, sige, magaling. Pero sino ba dapat mamuno? Sino ba dapat manggamot sa ospital? Di ba, doktor? Manggagamot mo sa ospital ang I T? Sino ba dapat manggamot sa solusyong ito na may nalamang sa batas? Di ba abogado? Hindi Eat Bulaga ah. <coughs> Ano nangyari po? Bakit yung tambaluslos doon? Hindi nyo mapuna-puna? Bakit ito si Marcoleta nag-iimbestiga, pinupuna nyo? Bakit si Romualdez, binanggit na pangalan, issue na namimigay ng ayuda, akala mo kanya? Ang dami na nagsasabi, lahat na opisyales, Toby Tiangco, Vic Rodriguez, lahat-lahat na, tinuturo siya. Wala pa rin kayong imik. Di ba? O, totoo naman, di ba? Wala pa silang imik hanggang ngayon. Ngayon, pinangalanan na, yung ibang media, hindi pinupush yung pangalan niya. Kalkalin niyo yung mga sikat na media, mga twenty million followers iba. Hindi po pinupost yung pangalan ni Romualdez, pati ni Zaldy. Anong meron? Harap-harapan po tayo, kababayan. O tinanggal niyo si Marcoleta? Ano? Bakit? Para saan? Akala ko ba transparency tayo? Eh bakit yung tambaluslos, si Bonjing, hindi niyo imbestiga ng sobra? Hindi niyo tanungin. Bagkus, dinidikdik ngayon si Marcoleta lahat para mapagtakpan yung tambonjing. Hindi ko sinabing kayo na, huwag niyo angkinin.
Dalawa matapos ang nomination, ayon sa isang source ng politiko, na trigger umano ng mga kontrobersya sa flood control ang tila ouster na ito.
Pakinggan nyo.
Naiugnay ang pangalan ni Escudero sa scandal matapos lumitaw na top campaign donor niya noong twenty twenty-two si Lawrence Lubiano, isa sa top fifteen contractors na kumorner sa bilyong-bilyong proyekto ng D P W H. Ayon sa source ng Bilyonaryo News Channel, posibleng niluto ang pagpalit sa Senate leadership sa wake ni Judy Araneta, kung saan isang oras daw nag-usap sina Sotto at Pangulong Bongbong Marcos.
Mm. O, niluto. Niluto po. <coughs> Niluto po ang pagiging Senate. Ayan o, ulitin natin. Hindi ako may sabi ha.
Leadership sa wake ni Judy Araneta, kung saan isang oras daw nag-usap sina Sotto at Pangulong Bongbong Marcos. Kasama raw sa kanilang tinalakay ang korupsyon. Si bagong Senate Majority Leader Migz Zubiri na nag-nominate sa bagong Senate Chief, sinabing
Tama sinabi ni Harry Roque, mga dilawan, mga makakaliwa, ayan na. Nagkampi-kampi na. Isa na naman gusto nila layunin nila eh. Tanggalin si Marcoleta. Wala, si, wala kaming pakialam. Ha, akin lang to ha. Wala kaming pakialam matanggal si Marcoleta. Basta kami, wag lang maupo si Sara. Hadlang kasi sa kanila si Marcoleta eh.
kailangan ng Senado ng reliable at trustworthy leader gaya ni Sotto at anya, the Senate will be in good hands.
Hindi pa natin alam, sabi nila ba, baka daw tong si Sotto nakipagpulong kay Romualdez eh. Hindi natin alam, nababasa ko sa comment eh. Matindi.
As Senate President, he always led with fairness and transparency, and he led with an open ear and a decisive hand, ensuring unity and stability in the Senate at all times.
Pinalitan ni Zubiri si Senator Joel Villanueva na nasa hot seat nitong mga nakaraang araw dahil sa naging pagputok ng mga report tungkol sa kanyang kaugnayan sa dating district engineer ng Bulacan na si Henry Alcantara. Ikalawang beses nang naalis bilang majority leader si Villanueva. Pinalitan din siya ni dating Senador Francis Tolentino noong S P si Migs. Pinalitan na rin ni Senator Ping Lacson si Senator Jinggoy Estrada
Sabihin natin may mga issue sila Joel, pati sila Escudero na nadawit. Bakit si Marcoleta may issue ba? Ginagawan po ng issue ngayon, pababagsakin nila po si Marcoleta. Gusto nilang pabagsakin. Alam nyo na layunin. Pag ito po si Tambonjing na pawalang sala at nagkaroon ng cover up, alam nyo na ibig sabihin. Alam nyo na po.
sa pagka-Senate President pro tempore. Si Lacson ang kilalang taga-busisi ng national budget at bumunyag sa modus o scheme ng D P W H.
<clears throat> Tingnan mo yung mga balita, laging bida yung mga matatanda. Si Marcoleta hindi binibida. Samantalang siya nagpawis. Siya lahat gumawa.
Para makakuha ng share sa flood control projects. Willard.
Lahat, mga, hindi, mga balita at papanoorin ibang balita. Panoorin niyo po. Bias po. Hindi po pinopost si Marcoleta. Pinopost po yung mga pinangalanan na congressman pero wala si Tambonjing pati si Zaldy. Tignan niyo po.
Hana, may impormasyon ka ba kung sino-sino ang mga bumoto kay Sotto?
Willard, so far, uh, wala pang opisyal na number kung sino-sino ba talaga itong mga ito, and uh, we've yet to receive itong uh, kopya ng resolution tungkol nga dito sa bagong liderato. Pero kanina, kinumpirma na rin ng ilang mga senador yung kanilang pagboto gaya ng uh, ilang minority members katulad din na Senators Risa Hontiveros at Senator Loren Legarda.
Hana, may mga magiging pagbabago ba sa committee chairmanships ngayong bago na ang Senate President?
Willard, uh, natanong natin yan kay uh, S P Sotto kanina, no? Actually, natanong siya kung posible bang mapalitan itong sa uh, chairmanship ng Blue Ribbon Committee na ngayon ay pinamumunuan ni Senator Rodante Marcoleta at
Papalitan nila yan. Mag-isip-isip kayo mga kababayan ha. Kung mabisa naman si Marcoleta, bakit papalitan? Sige, mag-isip kayo. Sige nga. O, kung, kung ang palitan nila, magbigay sila ng magandang dahilan. Ay, kasi wala masyadong alam eh. Paano wala masyadong alam? Eh, siya nga nakapagpabunyag ng Discaya eh. May mga technique po na behind the scene. Ginagawa sila Erwin Tulfo na hindi natin nakikita. Na akala nyo dun lang. May mga kausap na tao yan, may mga intel yan. Napapaamin nila yung mga yan. Kaya nga sabi ni Marcoleta eh, kinausap nila si Boying. Tamo, advance na, kinausap nila si Boying Remulla for protection ng Discaya. So bago pa lang humingi si Discaya ng protection, kinausap nila si Boying. So ganun ka-advance si Marcoleta. So anong dahilan ba tatanggalin si Marcoleta? Maliban na lang iniisip ng taong bayan. May cover up kay Tambonjing. Hindi, totoo lang. Pinagtatakpan si Tambonjing. Hindi ko alam kung sino sa inyo. Wala akong tinutukoy, ah. Huwag niyo angkinin. Bato-bato sa langit. Huwag niyong lamunin lahat. Hindi para sa inyo yan. Para doon sa tatamaan. Hindi totoo mga kababayan. Bakit? Magbigay kayo ng dahilan mga kababayan, bakit tatanggalin si Marcoleta? Sige. Bakit Duterte? Bias daw? No! Hindi pa nga tapos eh. Eh, Discaya na nga nagsabi. Meron ba sa mga Discaya na binanggit mga partido ng mga Duterte? Kung meron, pat, pati si ultimo si Marcoleta, kakastiguhin niya si Duterte. Eh, wala namang binanggit eh. Yung mga binanggit, puro, yun, Diyos ko po, mga tao, tao nga ng ano yun eh, makakaliwa eh. Isipin niyo yan. Di ba? Oh. Wala na po si Marcoleta, alam ko, sa Blue Ribbon. Papalitan ata ito ni Risa. Nako po, malaking kaguluhan po ito. Malaking kaguluhan po mangyayari na to. Debate po talaga ito na matindi. Biruin mo yan.
Ang, ang usapan flood control, nasa ang problema, nasa Congress, yung malaking buhaya doon na Tambonji, tapos si Marcoleta papalitan, ano ibig sabihin? Sige nga. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay lahat kayo.